So ayun mga kasabwat, good day sa inyo. Wala nang intro-intro, may nagtatanong sa atin kung bakit daw para mawigil yung likuran ng mga motor na TMX, lalo na pag stock rim. Ayan, o, kagaya na ito, stock rim. So ayun guys, ang unang-una niyong titingnan din guys is yung goma. Ito, goma, sunod rim, kung naka-align, pangatlo, itong bushing ng ano, bushing ng shock, kung durog na, pang-apat ito. Yan, yung bushing naman ng swing arm. Tapos pwede rin maging sa bearing. Alright, so ayan. So ang gagawin nyo guys, check nyo yung goma muna, ilagay nyo yung tamang hangin, tapos ikutin nyo. Yan, kagaya niya, no. May problema yung goma natin na yan, pero hindi ko pa napapalitan. May gewang yan guys, lalo na pag malambot. <laughs> Okay, paliwanag natin yan pagka sa biyahe tayo. One click, oh. Labas muna natin. So ayun mga kasabwat, first of all, kailangan nyo i-check yung goma. Bakit goma? So kadalasan, lalo na pag reklamo din to ng mga naka 18 rim, eh talagang may ano, may gewang minsan. So ayun, gaya na ito, malambot. Ayan, malambot, medyo malambot yung gulong natin. Pag may konting gewang yung gulong natin, tapos malambot, ayan, sobrang gewang yan. So kailangan pag naka 18 rim tayo, fit na fit yung ating gulong, tapos maganda yung ano niya, yung ikot. Tara, let's go. Sa daan na natin pag-usapan. So ayan mga kasabwat, unang-una nyo i-check yung gulong, bigay niyo yung tamang hangin. Tapos pagka may wala sa gulong at okay naman yung gulong nyo, walang gewang, yung pinakang goma, ang i-check nyo naman yung rim, kung 8 na yung rim. Kasi lalo na pag matagal na yung motor natin, nagkakano talaga yan, na 8. Lalo na pag mahilig natin idaan sa mga matitinding lubak, tapos pinang-long ride natin, na 8 yan yung stock kasi maliit din ang rayos. So kung okay naman yon at tingin nyo wala dun ng ano, hindi na pinagmumula ng gewang, mag-proceed kayo sa Bushing ng shock. Kasi yung rubber bushing ng shock natin, nadudurog yung katagalan. So kapag yan durog na, so hindi na maganda yung play. Minsan mararamdaman nyo na gewang, minsan naman hindi. So depende. So check nyo yung bushing ng shock. So kung okay naman yon at wala din ang problema, sa swing arm naman kayo magpunta. Kaya lang sa swing arm, mas mabilis nyo makikita yan kapag durog, sira na yung bushing ng swing arm. Tapos medyo matigas yung gulong mo, eh umano talaga yan, humahaba yung motor. Humahaba yung motor. So pero sa ano naman, bibihira naman yan masira yung ano natin, swing arm bushing. Matigas din eh, matibay yan. So bibihira yan bumigay, lalo na kung medyo hindi pa naman umiidad yung motor mo ng 200 kilometers, 200,000 odometer reading. So wala pa yan, hindi pa yan basta-basta nababasag. So yun, so kapag yun na-check nyo na lahat, yun okay na, wala namang ano. So tapos gumigewang pa rin. So baka ang problema na yun ay yung bearing. So hindi na, buo pa naman yung bearing, pero parang oblong-oblong na. Yun, ganun, minsan ganun eh. Okay naman lahat. Pagdating sa ano, check nyo naman na lahat, but pero parang may gewang pa din. Tapos okay naman yung alignment, naka-align naman yung ano, axle. Tapos gumigewang pa rin talaga. So posible may tama yung bearing. Yung pinakang bearing ng hub. Yan, baka yung iba oblong-oblong na yung ibang parts. Kaya minsan talagang may gewang. Gumigewang siya. So ayun mga kasabat, yun yung mga posibleng dahilan kung bakit nagkakaroon ng gewang yung hulihan ng motor natin, lalo na't naka-stock tayo na rim. So kung may hindi ako nabanggit guys at may mga naka-experience dito guys, so paki-comment na lang dyan para malaman din ng iba kung ano-ano pa yung ibang dahilan kung bakit yung kanilang hulihan ng gulong ay sumasayaw kapag nananakbo. <laughs> So ang kadalasan lang naman dito guys, yung ano, yung goma natin. Yung goma may problema yan. Minsan hindi maganda yung pagkakabalik, hindi align na align, kaya ayun, nagkakaroon siya ng gewang. Kaya check nyo rin kung maganda yung pagkakapasok ng goma.
So ito kasing ano ko guys, may gewang talaga to yung hulihan na ito. Hindi ko pa lang siya nasikasong palitan kasi lalapadan ko itong gulong. Hindi ko pa siya masikasong palitan. So ayun mga kasabwat, yun lang yung masasabi natin dito sa ano, sa ating issue ng gewang na ating mga TMX 125 Alpha. So kung hindi ako nabanggit guys, paki-comment na lang dyan sa baba para malaman din ng iba kung ano yung pinagmumula ng gewang ng kanilang mga gulong sa hulihan. So itong gulong ko kasi guys, kaya nagkaroon to ng gewang. Ang naging problema kasi dito guys, eh yung nagpa-vulcanize ako dati. Hindi, wala sa mood yung nagpa-vulcanize. Binaklas niya tong goma, itong hulihan, binigla, dalawang ano, binaklas niya, biglang ano, bigla niyang pinersa, tapos parang kumalpos siya eh. Kumalpos, hindi kagaya ng mga iba na gano'n na pag tinanggal talaga yung ano, smooth lang yung pagtanggal. Yung pagtanggal dito sa hulihan ko, nung pinabulkanize ko yung interior, talagang binigla niya tapos kumalpos. Tapos pagtingin ko dun sa pinakagoma, nag-iba yung align nung ano, yung sa may gilid, dalawa. So parang may naputol yata na wire sa loob. Kaya nagkaroon, simula na nagkaroon siya ng gewang. Nagkaroon talaga ng gewang itong ako, itong goma. Hanggang ngayon. Kaya ginagawa ko lang dito, tinitigasan ko yung ano, yung bomba parang, kaya yun, ang ginagawa ko, tinitigasan ko talaga. Pero ngayon, medyo malambot. <laughs> Hindi naman ako expert guys, hindi naman ako expert sa ano ng motor. Pero siyempre yung mga na-experience ko, based on my own lang yan. Based on my own, lupit na no. TMX ba yan? Laki ng gulong ah. 155, 125. Ah, 125. Ito yung sinaunang model. Yan o. Sinaunang model. Siguro mga 2019 yan o 2016, ganun. Pag 2016 kasi malalaki ang signal light eh. Tama ba? Yung malalaki ang signal light yung 2016. Malalaki pa ang signal light nun eh. Matitibay yan, mga tahimik ang makina nun. <laughs> Ayan o.
So ayun, kaya kadalasan nagpapalit talaga ng 17 ring. <laughs> Karamihan, di ba? Kasi ito nga, gawang issue ng ano, naka 18. Pero hindi naman lahat ganyan. Tutulak mo, may TX. Paano kaya to? Tinatake ng sakit. Para naman sa nagtatanong kung applicable din ba na downshifting sa ating motor dito sa TMX, okay, ano yan. So ang masasabi ko lang, applicable yan, basta declutch yung motor mo. Basta marunong ka lang gumamit, magagawa mo ng tama yan. Ang pagda-downshift kasi guys, yung mabilisan downshifting, inaaral yan. Kailangan mapag-aralan mo ng mabuti para tumatiming yung pagda-downshift mo sa RPM ng motor. Para yung needle bearing natin, hindi mabubugbog ng husto. So kasi pagka hindi timing yan, yari ang ano natin dyan, yari ang needle bearing natin dyan. Makakaldag yan eh. So kailangan pagka magda-downshifting, aaralin mo ng mabuti, pag-aralan para smooth kapag ka ginamit mo, hindi ka magkakamali. Magagawa mo ng tama timing. Timingan yan eh. Yung pagda-downshift. Tsaka yung pag-upshift ng mabilis. Timing din yan guys. So kailangan matutunan din natin yan guys sa ano natin, sa pagmumotor. Kasi malaking tulong yan para maging smooth lalo yung pag-shifting natin. Hindi masyadong kaldag yung makina, hindi masyadong nakakaldag kumbaga. At tumagal yung buhay ng mga gear natin. So siguro next time, turuan ko kayo kung paano mag downshift. Yung mga hindi pa marunong. Meron yung mga marunong na, di okay, iwas. <laughs> So ayan, gaya niyan, kailangan din nating matutunan yung proper braking. Nakasabay ang clutch, kasabay ang preno. Malaking tulong yan guys, yung proper braking ng mga motor. Kahit mabilis yung takbo mo, ayan o, gaya nito, oh. O, diba? O, pahinto mo ng ano, ng mabilis yung motor na hindi sumasadsad yung gulong.
Yun ang kahalagahan na dapat matutunan natin yung pagda-downshift. Kasi kapag proper braking yung pinag-uusapan, kailangan mabilis ang paa mo dyan sa pagda-downshift para makuha mo yung tamang engine brake na kailangan mo sa pagpipreno. Kasi malaking tulong ang engine brake guys, lalo na pag mga sudden brake. Kailangan magamit natin ng tama yung engine brake. So, ang tanong, lagi nyo bang gagamitin yung engine brake? Siyempre, depende. <laughs> Kung trip nyo gamitin laging engine brake, pwede naman. Pero may preno naman kasi tayo guys. Meron naman tayo yung preno para yan ang lagi natin gamitin. Pero ibang usapan kapag ka naisasabay ng power ng engine sa pagpipreno. Tapos nagagawa pa ng sabay-sabay yung tatlo na yan. Gaya nito, oh, diba? Makaka-stop ka ng ano, ng hindi ka natataranta. <laughs> Uy, kakat siya. <laughs> Yeah, bigyan ng space. Nili ko eh. Hindi natin singitan para makabuelo. <laughs> Alright. <laughs> Yay. Gamit na gamit ko guys ang downshifting. <laughs> Lalo na sa mga ganito, biglang aahon. Para laging timing. Laging nakatiming yung arangkada ng motor. Hindi ka parang pupugak. <laughs> Kasi pagka mabagal ka dito, lalo na sa mga alanganin, pupugak yung motor, mamamatay. <laughs> So, sa mga baguhan, gawin yung habit, pag-aralan yung downshifting, engine brake, yung upshifting na proper, yung mabilis. So, medyo mahirap sa una. Wala namang madali sa una eh. Lahat yan, mahirap ako nung nag-uumpisa ako magmotor. Hindi ko rin alam yan. Namamatayan ako ng makina. Lalo na pag napasobra yung piga ako sa clutch. Tapos nagpi-free wheel yung motor. Binirit ko. Tapos pinisil ko yung clutch. Tapos mag-a-apply ako ng preno. Namamatay eh. <laughs> So, pag binirit mo yung motor, ganyan, hayaan mo lang siya mag-slow down. Kasi kontrolado ng engine brake yan. Tapos apply ka lang ng preno, ng bahagya. Ayan, preno, preno, ganyan. Ayan, may humps. Ayan, babaga, downshift.
So, sa mga humps naman, ang tips ko naman sa inyo guys, pag dadaan kayo ng humps, pagkatawid nyo ng humps, huwag nyo biglayin yung arangkada. <laughs> Huwag nyo biglayin yung arangkada. Madali ang buhay ng ano niyan, ng mga gears. Nabibigla. <laughs> Ano, downshift, engine brake, tapos alalay, kaya may mga patawid. So, yun lang mga kasabwat sa ngayong araw, yun lang muna masishare natin. So, yun lang. Ride safe sa mga ano natin dyan, mga ka-riders, mga ka-alpha riders. Alright. Kita-kits ulit tayo sa next video. Ano, TMX 155 oh. Legendary.